Hello guys, yun, tapos na tayong mag uh, linis nung ano, filtration, yung ating uh, iwa-waterproofing. Uh, yun, gumamit din akong basahan at pinunasan ko muna siya para matanggal yung mga naiiwan na alikabok. Yan, ito pala yung gamit natin guys, uh, Boysen Flexibond. Ayan, uh, cemented tissue Cementitious waterproofing system. Yan, one hundred percent acrylic. Yan guys, at uh, turuan ko kayo kung paano mag <clears throat> ano neto, maghalo or mag mixture. Yan guys, meron naman siyang description dito eh, kung kumbaga sa ano ay konti lang yung yung waterproofing, hindi niyo naman to sigurado itong four liters na to ay lahat ay inyong uh, lalag, uh, ano yun, titimplahin lahat. Yan, magmi-mixture lang tayo ng six point five to seven point five kilograms ng semento sa apat na litro. Eh kung kayo ay kukuha lang ng kaunti-kaunti lang dito, di, i-divide nyo na lang po or tatansyahin nyo na lang guys kung paano mag-mixture. Tsaka yung texture niya, makikita nyo naman kung malapot na or pwede siyang i-apply doon sa ating waterproofing. Yan guys, ang nakasulat naman dyan, workability of flexibond mixture is thirty minutes while the profile in is two hours. Yan guys. Ah, yan guys, ah, turuan ko kayo kung paano mag-mix nito kahit yung mga konting timpla lang. Yan guys, meron tayo ditong uh, ito nga yung ating flexibond. Ganyan po siya, kulay gatas. Nalagyan ko na po yan ng semento kaya ganyan po may kulay itim. Uh, continuous lang po yung steering nyo o yung paghahalo. Kung mas maganda kung meron kayong uh, barena na merong uh, panghalo mismo yon na nabibili sa mga hardware din, mas maganda at madali kayo makapag-mix nito. Kasi kung manual lang, yan, kailangan nyo na itong panghalong ganito. Yan. Tapos kukuha tayo ng semento. Yan, gamit natin ay advance. Pwede naman Holcim, lahat ng semento kung ano man yung available sa inyo. Ganyan-ganyan ninyo lang guys. Yan, konti-konti lang. Yan. Tapos halo. Yan. Mas maganda kung may, habang hinahalo nyo, binubuhusan nyo siya para nami-mixture siya, siya kagad ng ayos. Yan. Ganyan lang guys, uh, continuous nyo lang yung paghahalo at paglalagay ng semento hanggang sa makuha nyo yung tamang timpla na hindi naman nasusobrahan mismo sa semento kasi madaling tumigas pagka puro semento na.
Tsaka hindi na maganda yung pagkakapit kasi mo, parang baliwala na rin yung ating waterproofing. Kasi itong waterproofing na to, para siyang um, pandikit. Yan guys, ito yung mga example ng may waterproofing. Pag binakbak nyo, yan, para siyang rubber. Yan, ganyan siya. Yan, oh. Hindi siya pwede sa mga plastic kasi nga nababakbak rin siya. Oh. Mas maganda medyo rough yung inyong paglalagyan para kapit na kapit yung inyong pagwa-waterproofing. Yan, lagyan uli natin guys. Hindi pa siya ganun ka ano. Lagyan nyo lang ng ganyan. Tapos continuous lang, continuous lang guys. Mapapansin nyo naman yan guys, uh, nag-iiba na yung kulay. Yan, nagkukulay siyang ano, parang light green. Pag in-apply nyo siya, mag uh, light green siya. Pero pag natuyo naman siya, ganito na yung kulay niya, kulay gray. Yun guys, uh, tapos na tayo mag-mixture. Yan, ganyan po yung kulay niya guys. Uh, medyo malap, hindi naman siya sobrang lapot. Tama lang guys, oh. Yan, ganyan lang po yung kanyang texture. Yan. Dapat po walang buo, buo-buo para maganda yung pahid natin. Kita nyo naman guys, uh, kaya dahan-dahan nyo lang pong lalagyan ng semento, tsaka halo kayo ng halo. Yan. Okay na po ito guys, at, at ating i-apply na po.